Ang kinakapitan, prinsipyo at dangal ng isang babaeng Pilipina at nanay ng mga kabataan niyang Pilipina.
Maraming maraming salamat po.
Joyce Melody, shout out.
Dito pa kami magkikita ni Mr. Dacus. Alam niyo ba, yung kanyang daddy at yung aking lolo, nung panahon ni Victor Corpus ay magkaibigan. Hindi ko sukat akalain, nakaisa ko siya rito na lumalaban para sa korupsyon. Mr. President, pagmumura, pang-aakusa, lahat na nadinig mo na.
Ga, shout out.
Ano pa ang dapat mong gawin?
Tinago pala yung pangalan mo, di kita nakilala.
Napadala mo na sa ICC si Tatay Digong.
Ang daming mga trolls.
Pinaresign mo kung sino ang inutusan mo. Ang mga nagkurap, pinagre-resign mo lamang pero hindi mo kinakasuhan. Ang mga maliliit na mga tao, nakikita ako, nakakatawa lang eh.
Joyce Mix Melody, shout out.
Isipin mo, yung mga taong maliliit lamang ang pinapakulong mo.
Shout out sa'yo dyan ka.
Ganito na lamang ang gawin mo, Mr. President. Tulad ng pakiusap ng iyong kapatid na bumaba ka na.
Nag-iisip ako kanina, sabi ko bakit may jacket to?
Di ba?
So,
Bumaba ka na, kailangan mo nang magpagamot.
ikaw pala to.
Ako mismo, nakita ko sa isang vlog, tinanong mo ang isang bata na 8 years old, lalaki. Tanong ba ng isang magulang yon? Tanong ba ng isang namamahala ng gobyerno ng Pilipinas?
Wow, thank you ka, thank you, thank you.
May girlfriend ka na ba? May shota ka na ba?
Salamat sa another blessing.
Wala ka na sa tamang pag-iisip. Di ba? Lahat ng problema, flood control, namatay. Ang mga tao, ang mga mamamayang Pilipino nagkagutom-gutom. Lahat ng ito sa'yo talaga isisisi. Dahil lahat ng ito ay pinirmahan mo nang kumakamot ka. Wala ka na sa tamang pag-iisip. Isa ako na nandito. Hindi ko gustong magpunta dito. Nakikita ng apo ko, ng anak ko, ng lahi ko ang pagmumukha ko dito. Isa ako sa taxpayer. Dahil ako kakasuhan ng BIR kapag hindi ako nagbayad ng tax.
Ang daming mga trolls.
Pero ang nagnanakaw ng tax, ang gobyerno mo, ang mga artista, si Miss Gina Alajar, Miss Kathryn Bernardo, Dennis Trillo, kababayad ko lang ng tax, pwede nyo nang nakawin.
Grabe, eh, no?
Si Ka Eric, na hindi artista, lumalaban lamang dito. Kunyari ako ay si Auntie Claire. Basahin natin nasusulat. Madam Auntie Claire, Nanay ka din. Lumagay ka naman sa tama. Hanggang kailan mo pagtatakpan ang mali? Alam nating lahat, kayo mga vlogger, hindi natin alam.
Naniwala ka naman na siya yung
Lahat tayong nandito ay kakasuhan ng sedition. Bakit?
nagpakalat ng korupsyon.
Tama ba na tayo'y kasuhan ng sedition? Dahil naglalabas lamang tayo ng ating mga hinahing. Di ba? Si Ka Eric, di ba? Ang mga dating vlogger, di ba? Ang mga dati pa nating, kailan pa ba tayo nagrarally dito? Meron bang nangyari? May kasagutan ba? Pasok dito, labas doon. Kasi wala sa tamang pag-iisip ang gobyerno natin. Magpunta ka sa airport, ipakita mo ang dollar mo.
Bakit ikaw, Joan de la Cruz, bayaran ka rin?
Kurap yung dollar na yan. Masakit sa kalooban namin. Nakita ko kagabi, sino nanood ng Family Feud kagabi?
Joan de la Peña pala.
Ano ang pinag-uusapan sa gobyernong ito? Presidente resign. Di ba? Yung isa naman impeach. Pinapa-impeach si BP na impeach. Hindi na-impeach. Hindi din nagtagumpay sa Family Feud ang impeach. Ano ang sumampa? Di ba? Resign. Hindi ka ba nahihiya, Mr. President? Mahiya ka naman. Hindi dapat tayo, kayo, mahiya naman kayo. Ikaw ang dapat mahiya. Lahat na, narinig mo na. Araw-araw may nagrarally. Sa mga kasalukuyan ngayon, may nagrarally. Bukas may magrarally. Eto na naman sa November 30, may magrarally na naman. Ikaw na naman ang topic. Pag-uusapan si VP Sara, wala na eh. Di ba? Politika na lang ang ginagawa mo. Kung may natitira pang hiya sa mga kaapu-apuhan mo, bumaba ka na sa pwesto mo. At mananahimik na etong mga kapulisan na to. Pasensya na po kayo, mga pulis. Di ba? Pasensya na po kayo. Alam ko, isa-isa namin kayo dahil kayo ay binabawasan din ng taxpayer. Pero hindi nyo dapat sundin. Ang isang nagda-drugs dyan, huhulihin, ikukulong. Ano kaso? User, pusher. Di ba? Ang tunay na pusher, ang tunay na adik ay nasa Malacanang. Bakit hindi natin harapin yon? At wala na kayong babantayan dito na magrarally.
Like and share, like and share mga kaibigan, mga kabayan, like and share, like and share.
Pasensya na sa mga vlogger.
Maraming maraming salamat.
Di ba? Ang isusunod na ipopromote ng mga vlogger ang kagandahan ng Pilipinas. Di ba? Hanggang kailan tayo ganito? Nagmumura. Papagod na ako sa kakamura eh. Yung magmumura ka ng mali-malitang pera. Di ba narinig ko kanina si Ka Eric? Lahat binanggit, sibuyas, bigas, lahat binanggit. Ano ang mura ngayon? Di ba? Kundi putang ina, ang droga. Di ba? Hanggang kailan tayo ganito? Nakikita. Sabi ni Wow, <laughs> so, putang ama. Di ba? Putang ama. Lahat dito, nakita ko kanina, ang haba ng salita ni ex-General Daos. Lahat ng mga nagsasalita rito, kung ano-ano na lamang ang lumalabas sa kanilang bibig, sa kanilang mga iniisip, dahil wala na silang pwedeng isipin pang sabihin sa'yo eh. Wala na. Di ba? Kaya, Mr. President, kung meron ka pang kahihiyan o kung meron ka pang awa sa mga mamamayang Pilipino, sa mga bata na sinasabihan, may boyfriend ka na, may girlfriend ka na ba? Abay, kung ako'y kaharap, binatukan kita eh. Kahit presidente ka, bakit sasabihin mo sa anak ko yun? Bakit ipaparehas mo yung anak ko sa sarili mo? Di ba? Yung apo ko sa sarili mo. Di ba? Hanggang kailan tayo magkakaganito? Mga kababayan ko, alam ko naririnig nyo kami. Sana maging kaisa namin kayo dahil kung hindi kayo makikiisa, hanggang kailan tayo magtitiis? Bayad kayo ng bayad ng tax, pero nilulustay lamang ng gobyerno. Di ba? May pakukulong daw bago magpasko. Sino ipakukulong mo? Ipakukulong mo, nakikita ko nga eh, mga nakakaawa nga eh. Hinuli, isang batalyon ng pulis. Di ba? Oh, tapos na, Mr. President, na pagbigyan ka na ng sambayanang Pilipino. Pagbigyan mo naman kami. Pagbigyan mo naman kami. Huwag mo naman sayangin ang aming dugot pawis na pinaghahanap buhayan na napupunta lamang sa wala. Pag nakakita ako ng baha, nakakita ako ng mapapamura ka na lang. Di ba? Ayoko nang mangyari yon. Nakakahiya na tayo. Nakakahiya na ang bansa natin. Yun lamang po. Ngayong araw na to, tayo ay magdasal. Dahil hindi man nakasuhan si Torre eh. Di ba? Yung humuli kay Tatay Digong, talaga namang ano, <laughs> maraming gustong galit eh. <laughs> Maraming salamat po.
Maraming salamat.